What's up? Nandito tayo sa ating unang video. Gabi na ngayon, kaya hindi ko alam kung ano gagawin. Let's go. Kita nyo naman. Tingnan nyo. Ang linis. Yan, ang linis. Pero kailangan, wala na pala tayong kailangan. Ngayong video na to, syempre, subscribe nyo na yung subscribe sa baba para updated kayo sa more videos. Mag-comment kayo ng "I like your videos" pag marami na to. At mag-subscribe na rin kayo. Kakasabi lang kanina, kaya huwag kakalimutan. Ito ang new natin video at titingnan natin kung ilang percent tayo para makalabas. 17%. Wala, okay na yan. Let's go, guys. You can see yung videos. Ayan. Ito ang ating kapatid na masipag. Maglalagpasan na naman siya ng bahay. Para daw ang bao-bao na naman. Let's go. At dito po yung aming CR. Yan. Worst video. Ayan, dito. Dito kami matutulog dahil wala ang aking kuya, nag-work. At thank you. Sana nagustuhan niyo itong video na to at mag-subscribe na kayo ngayong araw nito. Akiyo, sabihin mo mag-subscribe sila.
Subscribe!
Goodbye! Peace out!